Babaklasin na natin ngayon yung ating headlight frame para makulayan natin ng black. Sana maganda yung kalabasan, no? Kasi alam mo yun, gamitan lang muna natin ang pintura na pansamantagal. Sarap magganito-ganito sa garage, alam niyo yun, yung D I Y, tahimik lang, mag-isa ka lang, walang nangingialam. Video-video for ano, uh, memories, alam mo na. Baka mamaya pagtanda natin, di na natin magagawa yung mga ganito, puro pagawa na lang tayo. Maganda yung habang kaya mo pag gumawa, ikaw yung nagbi-build ng yung project. Pero syempre, di naman natin lahat kaya. So, humihingi rin tayo ng tulong minsan sa iba, kagaya ng change engine. Eh, sila yung expert doon, mamaya. Kaya ko rin naman ikabit. Kaya lang, mamaya tabingi o yung mali ang level. Diba? May ano kasi yan eh, hindi yan basta salpak lang na salpak. Ginagamitan din ng isip yan. Kaya kung hindi pa sapat yung iyong skill at saka knowledge sa isang bagay, eh magtanong ka muna, magpatulong ka muna sa mga professional. Ganun yun. O ayan o. Para hindi na ako magjadyaryo dito sa headlight. So ganyan. Check muna. Checking, checking. Okay. O, tapos, kulay black. Buga natin. Yuko natin to. Yan. Ito, mahangin ngayon. Spray paint lang muna tayo. Matte black. Wala ko ng patungan. Teka, itutuloy ko na lang. Doon ako mag-i-spray sa banda doon. Kasi baka maliparan yung mga kotse natin. Pag gumagamit kayo ng mga spray paint ng mga ganito, huwag ninyo bibiglain yung buga.
So, ang gagawin ninyo, sa unang buga, manipis lang. Hayaan nyo hindi kumulay lahat. Okay lang yan. Tawag dyan, uh, pausok. Yan. Kasi nagpipintura din ako ng kotse dati, yung isang buo na ganito. So, ang una niyan, pausok muna. So, hindi mo kailangan patuluin o yung sobrang kintab agad. Yung unang layer niyan, manipis lang. Tapos, matatabunan mo rin yan lahat. Second layer, third layer, fourth layer, tapos clear coat. Kung makintab ang gusto mo. Pero meron din nabibiling flat na clear, kagaya ng ginamit dito. Flat na clear. So, kahit matabunan ng gasolina, hindi yan malulusaw. Pero pag walang clear coat, naku po, walang proteksyon. Minsan, malagyan lang ng gasolina or carb cleaner, lusaw na yung pintura ninyo. Okay? So, eto, mga ilang segundo, pwede na yan, pausok. Kakapit lang muna yung paint. Kasi pag binigla mo yan, tutulo yan, luluha yan. So, second layer, ilang segundo lang, pwede na yan. Ayan. Yan. Second layer, natatakpan na yung mga silver-silver, no? Halos black na siya puro. Huwag niyo muna ulit bibiglain. Dahan-dahan lang. Tuloy natin mamaya. Okay, after ilang minuto, mga three to five minutes, pwede nyo nang i-third layer yan. Para sure tayo na hindi dudulas yung paint. Kaya may curing time. Depende kung ano gamit ninyo.
Okay na. So pag magpipintura kayo, pwede kayo magmask. Mas maganda naman talaga yon. So ako lang, kaya lang hindi ako nagmamask. Unang-una, medyo sanay na tayo sa amoy ng pintura kasi pintor naman din ako talaga dati ng sasakyan tsaka ng mga motor. Nagpipintura talaga ako. Pag may mask, medyo naiilang ako. Pero payo ko sa inyo, gumamit kayo ng mask pag hindi naman talaga kayo sanay sa amoy ng pintura. Kahit naman yung mga pintor sa mga paint shop, pansinin nyo, hindi sila nagmamask. Pero dapat meron. Dapat. Yan. So, sanay-sanayan lang yan. Yung iba kasi nababanguhan sa amoy ng pintura, no? Pero hindi naman ibig sabihin addict sila, no? <laughs> Nakasanayan lang nila yun. <laughs> O, yun. Antayin na natin yung finished product. Ito na siya ngayon. Third layer, pwede nyo nang kapalan yan kasi hindi na yan dudulas. Huwag lang sobrang kapal. Tapos huwag kayo mag-i-stay sa isang pwesto ng matagal kasi doon yun tutulo. Kaya ang ginagawa ko, psst, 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 gumagalaw para manipis, manipis. Ganyan, papatong ng papatong, kakapal din yan. Sige, hintayin nyo na lang yung final product mamaya. Ayan, natuyo na. So, pwede nyo na. Ito yung pinakamasarap na parte pag nagpipintura. Yung parang unboxing. Ayan. Unwrapping, sorry. Parang regalo. Diba? Para ka nagtatanggal ng balot ng regalo dyan. So, minsan may makikita ang mga imperfection, dudut-dutin mo na lang yun ng cotton buds. Total, hindi naman maselan to kasi flat black lang. Ayan. Tsaka okay lang mag-retouch. Ganun talaga yung mga project. Yun oh. Tindi, parang maskara oh. Green Hornet Nox. Alam ko na nasa isip nyo nung una eh, si Green Hornet eh, no? Maganda rin talaga yung palabas niyo, Green Hornet. Tsaka yung auto, maganda. Uh-huh. Oha, oha. Diba? Parang maskara oh. Parang okay ito lah. Parang maganda kinalabasan ah. Ay, pwede. Okay din. Medyo parang may mali ng konti ah. Ano sa tingin niyo? <laughs> Parang awkward. <laughs> Ayun yung kabila. Ano sa tingin niyo mas okay? Labo, pare. Naging ano, nakamaskara siya. <laughs> Sige, mamaya pakita ko sa inyo yung picture. Tignan ninyo kung left or right yung mas okay. Parang medyo hindi umokay ito ah. May mali yata tayo nagawa. Tignan natin mamaya. Nako, ayan na ang naging itsura. So ano sa tingin ninyo mas okay? Ito? O ito?
Labo, pare. <laughs> Parang may mali talaga eh. Mm-hmm. Mahirap to ah. Eh kung dalawahin kaya natin. Testing. Ito na ang finished product mga kaibigan. Yun oh. Remember me. <laughs> Parang yung skeleton sa Coco eh, no? Alam niyo yun? So may guhit siya dito sa gitna kasi may bukol yan eh. Nilagyan ko ng guhit, binuhay ko. Kasi nung itim lang yung buong gitna, parang ano lang siya. Hindi maintindihan. Para siyang, alam mo yun, parang taong may black eye. Parang panda. Pero nung binuhay ko yung guhit, medyo nagkaroon ng konting ano eh, naiba. So ayan siya, pag titignan, pwede na rin, no? Sige, gamitin muna natin ang ilang araw na ganito habang pinapatuyo natin yung pintura. Abangan nyo yung mga susunod pa natin gagawin dito. D I Y lang dito sa ating garage. Bye-bye!